Good morning mga parts. Meron lang ako ibigay sa inyo ang tips. Ito ay Rouser 135. Yan, old school na Rouser. So mga parts, ito pala ay naka-racing CDI. So ang issue nito ay pag binirit mo nawawala yung kuryente. So para ma-diagnose nyo, try nyo saksakan ng ganitong CDI, no? Sundan nyo lang yung diagram. So yung ibang wire hindi nyo na ilagay, yung ano lang galing sa pulser, ignition coil, ground, tapos positive or 4 pins kaya niya drive, pero hindi siya actually na ano dito, plug and play kasi kulang yung kuryente pag ilalagay nyo dito. At least ma-diagnose nyo lang sa mga ganito battery operated. Pag binirit nyo, ma-rev nyo ng husto. Kaso lang, kulang yung kuryente kaya pumuputok yung tambutso. So ang gagawin nyo, para ma-diagnose nyo, no, ito yung gagamitin nyo. Ito ay palyado na to, sira. Pag nirev, biglang mag-cut yung kuryente pag high rev na siya, no. Pag mataas ng revolution ng gas, makakat na yung kuryente. So yan ang sira. So nagpalit na kami ng bagong CDI. So ngayon okay na siya. Marerev muna ng husto. So yan lang, para sigurado, para yung may-ari hindi madoble gastos. So ang option nyo, ito yung pang-diagnose nyo. 4 pins or ito. So pangsamantala lang para ma-diagnose nyo, para mabirit nyo ng ganito. Kaso pag ito ilalagay nyo or 4 pins, puputok siya dahil hindi niya kaya sunugin yung gas. Kulang yung kuryente. Pang-diagnose lang. So kasi ito, sira na to siya. Pag nirev nyo, putol yung kuryente pag sasagad nyo na yung throttle na. Yung pag-rev nyo. Pag sinagad nyo ng ganun, putol na yung kuryente, wala na siyang ano. So ayan, pinalitan na ng bago to. So ito na yung bago binili. Binili niya TTGR.
So, ayan, ano. So, pag naglagay kayo, itong dalawang to, papuntang ignition coil to. Itong red with black, stripe black yan, papuntang ignition coil yan. At saka itong black. Tapos itong gray with red, galing yan doon sa kill switch or positive to. So ayan, positive yan. Tapos itong sa baba, itong black with yellow stripe, ito yung ground. Ground niya yan. Yan lang ang gagamitin nyo. Tapos yung sa pulser, itong dito banda oh, sa baba ng pink. So ito yung pulser, yung white with stripe red. Ay, ito. Yan, napakita ko yung kulay sa pulser. Yan. White, stripe red. Yan. So yan lang ang gagamitin nyo. Ito, wag na to kasi ito naman yung mga sensor lang to. Sa mga TPS sensor, dun sa karburador. Ito sa ano to, sa temperature, itong black. So hindi nyo na gamitin yan. Para ma-diagnose nyo lang doon sa CDI na sinabi ko sa inyo. 4 pins or ito. CDI na battery operated ano, lifan. Ayan. Itong dalawang yan, ground yan. Itong sa taas, pulser. Itong sa baba, ignition coil. Ito to. Tapos ito yung positive niya. So doon nyo ilalagay, tatap nyo lang yan. So testing nyo. So tinanggal ko na kasi, binalot ko na, oh, kaya hindi na natin mai-testing. Pero testing natin yung racing ano, bakit ano siya palyado. Para makita nyo kung magkaroon ng ganitong issue yung motor nyo, makita nyo yung ano niya, issue niya, no. So cut muna natin para makita nyo.
Sige.
So tingnan natin yung kuryente.
Yung susi.
Susi on. Puputol-putol yan siya pag ibirit.
Oh, lakas.
Nawala.
Wala na, wala na siya oh. Ayan na, wala na oh. Wala na. Itaas mo doon, taas mo konti. Yan, wala oh. So hindi na natin i-ano, tuloy dahil yan ang ano niya, sira. Ayan.
So, yan yung ano niya, paputol-putol. Pag pinilit mo, mawawala yung kuryente.
Ha? Hindi naman sa akin yung kaputi.
So, pag nagkaroon kayo ng ganun sa motor niya, no, para kahit kayo na ang mag-diagnose o mag-troubleshoot.
Ha? Sayang nga eh, dapat merong impact si boss na kaputi kahit pangit, kukunin nila.
So, right. So, ang gagawin natin is, papalit na natin to. Kahit i-adjust mo pa to ng number 8, wala pa rin, ganun pa rin. So, cut muna natin. Ay, balik na natin to dahil ito yung sira.
Bininta ko sana.
So, yun lang ang ano ko sa inyo.
Magandang klase.
Tips. Lagay na natin to. Tapos i-rev natin ano. White sa gitna. Hindi kayo magkakamali dito dahil may ano siya, oh, pattern.
Color coding.
Color coding. Balik na natin dahil pinano ko lang sa inyo para kung sakaling kayo mag-diagnose ano, o mag-troubleshoot. Susi. On the susi. Napakalakas ng kuryente, ayan, oh, tuloy-tuloy, ayan. Alright, yun lang. So, yun lang ano. So, hanggang dito na lang.
Watch out.
Bye-bye.
Dito na lang, kunin mo na to, may-ari.
<laughs>